Hello guys, magandang gabi. It's me again, Kamote Ka TV. Ayan, thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga patuloy na nanonood sa mga video ko. Ayan, thank you so much guys. God bless sa lahat. Ayan. Thank you at sa mga magsusubscribe pa lang, thank you, thank you in advance. Ayan. Thank you guys. For today's video pala guys, gusto ko lang share and mag-advise. Tapos magbigay ng mga tips. Tips lang. Yun lang naman kaya kong ibigay. At wala nang iba. Gusto ko lang i-shout out yung mga nag-apply dito sa Macau or yung mga mag-apply pa lang, tapos yung mga pupunta dito sa Macau. Especially sa mga overage, mga may edad na pupunta dito. Kasi medyo ngayon naghigpitan na sila sa edad dito sa Macau. May age limit na sila below 35. Yun usually kasi sinasabi nila sa mga kasama ko na may edad na before na may age limit na raw. And bigyan ko lang ng tips sa paggawa ng resume. Na pag gagawa kayo ng resume guys, mga may edad na below 35 pataas. And gawin nyo is, wag nyo nang lagyan ng birthday yung resume nyo para ma-confuse sila. Ay, ano kaya? Ilang taon na kaya to? Tapos yung picture nyo doon, edit nyo. Medyo bata, eh, ano nyo, lagyan filter para medyo bumata. Tapos, shoutout guys, yung tingnan nyo rin yung ano, yung appearance nyo. Kung medyo yung buhok nyo puti na, medyo magkulay naman kayo ng black para hindi talaga magmukhang ano, 35 below, 35 above. Lagyan nyo ng kulay yung buhok nyo, tsaka ano, medyo bili kayo ng pulbo pag mag-a-apply kayo or sa interview para ma-refresh yung mukha nyo. Yung tindig nyo, medyo snappy dapat. Hindi yung pahina-hina ka, ganyan. Medyo snappy ka dapat. Dapat energetic pagsagot sa mga interview. Sa interview ng ano, dapat energetic, hindi yung pahina-hina ka. Yung parang bata ka talaga, tingnan nila.
Tapos yung ano guys, yung resume nyo, i-ano nyo, i-hide nyo yung ano, tanggalin nyo yung birthday nyo, tsaka yung ilang taon. Huwag kayong maglalagay ng birthday yung above 35. Huwag kayong maglalagay ng birthday, tapos edad doon ha, para ma-confuse sila. Para, kasi pag nandun na sa interview na kayo ng in-check, wala na silang magawa, nandun na kayo eh. Diba? Para ma-curious sila kung ilang taon na ba to. Diba? May possible na tawagan ka pag kailangan nilang tao. Kasi ma-curious sila kung ilang taon ka na eh, kasi walang nakalagay dun eh. Tsaka hindi ka nila mapunsoy. Kasi walang edad dun eh, walang birthday eh. Yun ang gawin nyo. Pag nandun ka na sa interview, wala na silang magawa. Pag interview ka naman, pag tinanong ka sa edad, sabi yung, pag sinabi sa'yo, oh, you are height, age, over age. Sabi mo na ano, na age is just a number. Sabihin mo lang doon, ang edad is number lang. Diba? Malakas ka pa naman. Sabihin mo, strong ka. Hardworking and flexible. Ganun lang. Yun lang guys, gusto ko lang i-share. Sana nakatulong sa mga andito. Ayusin yung sarili nyo, yung mga may edad na. To be honest. Ayusin nyo. Kung may kulay yung buhok nyo, pagkulayan nyo ng itim para mag-beach. Look, mukha kayong bata. Diba? Yun lang, advice ko. Ayusin yung resume nyo, tanggalin nyo yung age, tsaka yung birthday nyo. Yun lang guys, thank you so much and God bless lahat. Huwag mawala ng pag-asa hanggat may visa, may pag-asa. Ayan, makakahanap din tayo. God bless lahat. Thank you guys.